Alam mo, te, please lang.
Ayaw niyo na mag-order?
Uminom pa kayo, okay? Isagad nyo hanggat hindi lumalabas yung sikmura nyo sa kakasuka nyo. Huwag kayo titigil. Ang dami, walo pa yung beer doon, walo pa. Ha? Nakikiusap ako sa... Uminom kayo! Uminom kayo. Please lang, please lang.
<laughs> Kailangan lumabas yung bituka natin, uy! Kailangan lumabas yung bituka natin. Ah. Kakasuka natin.
Lasing pa nga to, oh, tinan mo. Lasing yan, lasing yan.
Lasing ka pa? Ang dami mo na inom siguro.
Halata yun sa mukha eh.
Ay, nako.
Hindi. Payong kaibigan lang talaga.
Ah.
Uminom pa kayo.
Oh, pero
Nagmamakaawa na ako sa inyo, ha?
Ano sa'yo nakalabas kagabi?
Alas 3 na nga tayo nakauwi, uy.
Aga pa.
Wag gusto ko. Maaga pa yun. Dapat pala sinagad natin ng 7, mga ganun. Hindi mo naman sinabi.
Yan po ang ano, grupo na hindi alam kung paano nakabalik <laughs> ng hotel.
Sabi niya, "Paano tayo nakauwi?" Sabi ko, "Di mo natandaan. Oo, nag-Uber tayo. Uy, si Jun ang nag-book." <laughs> Sabi niya.
Ay, si Jun pala. Jun, ikaw na nag-book. Wow. Ito talaga yung mabait naming bata na never been touched ng alak. <laughs> Ng alak. Siya ang aming savior pag senglot na kami.
Let's go.